Yun pala ang kahinaan ng Matterhorn. Ayun, doon nga. Ayun oh, nakita nyo? Ayun oh. M T N two nine B. Lalim mo. Lawa atang ano to? Wow, wow, wee, wow. Pero magaan pa rin siya. Kumpara sa ano. Paano bubuksan to? Walang susi. Siya, ayun. Kasya nga. Ayun oh. Oh, sakto. Medyo may ano lang yun. Ayun. Tapos ito net. Ayun. Meron kasi siyang hook dito. Apat oh. Givi Matterhorn. Ito. Ano talaga pagka nagka-damage ko. So ito yung latest na box ng Givi dahil isa tayong givi fanatic. So ito na ang clue. M T N two nine B. Dahil uy, akala ko bukas. Saan yung butas? Ayun o. Kabo ko. Ano? Lalim mo. Lawa atang ano to? Kinakabahan ako. Ayun. Ay. Shit. Ayun, tinamaan. Ano, may butas yung ano. Ako parang meron. Oh. Ayun oh. May tama nga. Pero ang gaan niya oh. Ang gaan siya. Kumpara sa ano. Tabi natin to. Wow. Ganda. Oh. Wow, wow, wee, wow. <laughs> Ayun oh. Ah. Diba, nalagyan naman natin to ng ano eh, cover. Para siyang rubber na ano, sandalan. Nasaan yung susi? Hala ko. Paano bubuksan to? Walang susi.
Yun. Oh, yun na, kinabahan ako dun ah. Akala ko wala susi. <laughs> Nervyoso ah. Nice. Yung susi. Dalawa yan, syempre. Unang bukas. Iyon, oh. Wow. Wow, wow, wow. Ganda talaga ng gawa ng G B. Oh. Ito yung lock niya. Hmm. Ang maganda kasi dito, kasya to dun sa mga lumang plate ng G B. Wow, angas. Apakaangas. So, di ba? Pangarap kasi natin yung Trekker Dolomiti. Kaya lang dahil wala tayong pambili ng Trekker Dolomiti, dito lang muna tayo. Pero magaan siya, oh. Nga, check natin kung alin mas mabigat. Yung mga China na aluminum o ito. Alright. Ito, ito mga toy. Size comparison natin siya dito sa gamit nating box. Siyempre itong box na nakakabit dito, Japix lang yan. Pero ito legit na. O, di ba? Wow! Wow, wow, wow. Oh, cute. Tunay pang G B. Napakaangas. So sa bigat naman, kumpara dito sa isa nating box, parang mas magaan siya. Go. <laughs> And then, mas mabigat siya. Kasi nga, parang siguro mga eighty percent ng construction niya, ano, aluminum. Tapos, plastic yung ilalim. Ito, tsaka to. Pero magaan pa rin siya. Kumpara sa ano. Halos magkasing bigat nga natin sila eh. Ito. Oh. Pero ito, ito mabigat. Eh, mabigat nga oh. Ang laki ng bigat nito. Wala kasi tayong pang kilo eh. Pero ang laki ng kabigatan. Kabit natin yung bracket na ano, G B S R X para magamit natin to. Alright. Yeah. So dahil mono ito, monolock pala. Dahil monolock system yan, kakasya to dyan. Ganyan lang pagbukas nyo. Dali lang. Ganun mo lang. Oh. Ayun oh, bukas na kaagad. Para malak siya.
Napakaangas. Naku mga toy, may na-discover tayo. Tingnan nyo. <laughs> Wow! <laughs> Ito yung liner natin dun sa ano, sa mule box natin. Kasya sa kanya. <laughs> Napakaangas. Di ba? Tingnan natin yung kabila. Ito ata yung mas, mas sakto. Ito yung pang ilalim niya talaga. Yun oh, sakto. Pwede na. Malagyan na lang natin ng ano, ng velcro tape. Uy, may lalagyan pa pala ito ng net sa ibabaw. May sabitan. Okay mga toy, so testing naman natin. Meron ako napanood na video. Tinatagos daw yung ano, tinatagos daw ng tubig yung matterhorn. So ngayon, tetesting natin kung totoo ba o baka nakakuha lang siya ng defect. So, ayan na. Lock natin. Tingnan natin kung tatagos. Sabi dito daw eh. Diyan sa mga pinagdugtungan. Sa ibabaw. Ito natin malalaman kung totoo ba. Baka nakuha lang eh may defect. Siyempre ngayon tag-ulan na naman. Kailangan sigurado tayo yung mga box natin hindi nababasa yung loob. Kaya nga tayo nag-box para meron tayong malagay na gamit na hindi mababasa ng tubig. Okay. The moment of truth. Tingnan natin. Tingnan muna natin para walang tutulong tubig sa ano. Baka kasi pagbukas natin, biglang pumasok yung tubig sa loob galing dito sa labas. Punas ulit. Kasi ibabaw wala. Uy, shit! Tinatagos nga dito. So, tanggalin natin to. Tinatagos. Kung makita nyo. Konti lang naman. So kaya galing dito ata sa mga rivet. Yun lang. Yun oh. Nag-ipon kagad ng tubig. Saan kaya ito nanggaling? Kasi imposible yan dito manggaling eh. Wala namang pag ganun pressure eh. Nasa ibabaw yung bakal tas plastic. So, malamang sa malamang yung dito yan sa mga rivet. Yun oh. Sa ibabaw wala. Tubig. Yun pala ang kahinaan ng matterhorn. Lagyan na lang natin yun ng ano, silicone. Ah, alam ko na. Para malaman natin saan ang gagana. Basain natin ulit.
Ayun, doon nga. Ayun oh, nakita nyo? Ayun oh. Oh. Pero kung tutusin naman, kung imagine niyo naman, pag bumabiyahe ka naman, hindi naman ganito kalakas yung ano eh, pwersa ng tubig dyan sa ano eh. Malakas yung pressure na ito eh. Doon siya, ayun oh, dito sa sulok. Pumapasok pataas. Hindi pala siya sa rivet nanggagaling. So, mas maganda dito talaga matesting to nung umuulan. Sakto, tag-ulan na ngayon. Testingin natin. Ayun o, ayun o, ayun o. Oh. Ayun o, ayun o. <laughs> Anyway, wala, ganyan talaga yan. Pero kahit may ganyan yan mga toy, love ko pa rin yan kasi G B yan. Kung, kung gaganyan pa rin talaga yan, lalagyan natin. Uy. <laughs> Lalagyan na lang natin yan ng silicone. Daling fix lang naman yan. Dito, lalagyan natin silicone dito. Ayan. Para wala nang papasok. Dito wala namang ano eh. Doon lang talaga eh. Dito eh, sa mga kantuhan. Pero sana yung mga bagong version na ito, maayos nila. Na wala na talagang ganyan. Alright. Basta G B number one pa rin tayo. G B number one. Matterhorn. Alright. Kabit natin sa motor. Kabit ko lang muna yung bracket ko para magamit na natin siya. Let's go! Okay mga tay. Yung kalat to. So ito na nga yung ginawa natin sa box natin. So ayan na siya. Ewan ko nakikita nyo ng mga ano. May, medyo madilim na kasi. So yun ang ating box. So, lagyan na natin ng mga sticker. Ito, lagyan natin sticker din sa ibabaw. Kasi naglalagay tayo ng gamit dito. Eh, syempre, ayaw natin magasgasan. So, ano magasgas yung sticker. <laughs> Tapos, ito yung ginawa natin sa loob. Tchadan! So, may nakita tayo na ano. Galing to sa ano eh. Yung isa kong box, yung mule box. Nakabili ako nito sa Shopee. Tapos, chinek ko, parang kasya. Ayun, kasya nga. Ayun, oh. Oh, sakto. Medyo may ano lang yun. Ayun, oh. Pero at least, nakakuberan siya. So, hindi magagasgas yung mga gamit natin dyan. Tapos, eto net. Ayan. Meron kasi siyang hook dito, apat to. So, yun. Nilagyan natin ng net. Yun. Pwede ka mo ngayon maglagay ng gamit dyan. Tapos, ewan ko kung nakikita nyo. Ayan, oh. Lagyan ko to ng gamusa na sticker. Ayan. Para hindi magasgas yung stock paint niya. Ayan. Lagyan natin. Alright. So, ito ang ating modification ng G B Matterhorn. Tapos, lagyan ko rin ng reflector dito. Hindi ko trip yung design niya. <laughs> Okay na. G B Matterhorn. Angas. Angas niyan mga toy.
Lagyan natin ng sealant niya. Hmm. Lagyan natin yung sealant.
Paikot. Dito lang siya talaga lumalabas eh. Sa yung buong paligid na yan. Yan, nilagyan natin ng sealant yan. Ako na isa. Itim kasi ginamit ko eh. Tapos tinesting ko siya. Wala nang lumalabas na tubig. Yan lang. Seal tite. <laughs> Ayan yung ginamit natin. Seal tite. Ang laki nga eh. Ito. Wala, wala kasing maliit na ganyan. Sabi. Kaya, hmm, sabi ko na lang ito. Sana hindi matuyo ka. Bili ko lang ito sa Shopee. Um, diba? Tapos nilagyan din natin siya ng net dito sa ibabaw. Pero pag may papatong tayong gamit dyan, hindi magagasgas. Lagyan din natin siya ng sticker. Eh. Camouflage. Para hindi magasgas yung paint na. Alright. Yung mapakali. Yan ang ating givi Matterhorn. Hanggang sa susunod mga tuhay. Let's go!